Hello, hello guys, good evening. Eto, pumunta pala ako sa aking mga kaibigan kasi nag-text sila sa akin na dito na daw ako mag-dinner sa kanila. Malapit naman ito sa aking trabaho, nakataas lang sila. So, pagkatapos ng trabaho ko is dumiretso na ako dito. Nagprito pala sila ng tilapia. Wow, ang sarap na ito. Mapapasabak na naman tayo nito. Ako palang pinagawa nila ng sausawan kasi masarap ako magawa ng sausawan. Hindi ah, ako ang pinagawa nila kasi siyempre busy-busy yung isa, tapos busy naman itong isa. Ako na lang ang gumawa. So yan guys, no, ang sarap talaga kapag may mga kaibigan ka dito sa abroad, dito sa ibang bansa kasi parang nakakaano ng lungkot, nakakaalis ng lungkot pagka mismo sa Pilipinas, 'di ba? Napaka big ano talaga kapag meron kang kaibigan dito. Advantage na ano, nagiging masaya ka kahit nasa malungkot ka is pwede mo silang kausapin. Kasi minsan may mga OFW na may na-stress sa buhay kasi nga wala silang nakakausap, wala silang nahihingian ng mga advice. Kapag meron kang kasama kasi, lalong-lalo na mabuti yung kalooban ng mga kasama mo, nagkakasundo kayo is meron kang mahihingian ng ano advice, lalong-lalo na sa mga financially, sa asawa-asawa, ginagawa ng asawa sa Pilipinas, ganun. So, meron kang ano, mahihingian ng, pero wala akong asawa sa Pilipinas guys ha. Free to, char, free, sana all, may tanda na eh. So yun nga guys, no, parang may hingian ka ng advice. So ang sarap no, kapag meron kang mga kasama na ganito. Yung bago pa kami magkakilala nito, na 1 month pa yata. Pero matagal ko na sila nakikita. Pero yung magkausap or maka-close ganito is bago pa. So yung si Michelle is ano, parati kami nagsasama yan sa baba, parati siyang bumibisita sa bahay. So ito naman si Sarah is hindi pa siya nakabisita sa aking ano room. So kain tayo guys, tilapia yung isda namin. Tapos kwentuhan, tawanan, ganyan. Ang sarap ng ano, ang sarap ng ganun na kaibigan no. Yung simple-simple lang, nagbibiruan, <laughs> ganyan. So 'di ba, ang konti lang yung kanin. So sabi ko konti lang lagyan kanin, pang akin lang. So natatawa sila. Yung kanin sabi ko is ano, para sa akin lang yan, 'di ba? Alam niyo naman guys, parang tayo kumain, 'di ba? So kaya nga magda-diet na ako. <laughs> Char, hindi ako magda-diet guys kasi naapektuhan yung healthy ko. Wow, healthy yung hindi yung ano ko, yung ulo ko, grabe ang sakit kapag mag-diet ako. So yan guys, ang sarap ng ulam namin. Perfect na perfect yung pagka timpla ni Miss Sarah. Sana all, perfect na perfect yung pagka prito mo. Sana all. Kasi hindi siya malansa guys. Napaka parang maganda siya pati sa ilalim talaga is na prito talaga guys, hindi siya malansa. Meron ano, meron tilapia na piniprito guys is still pa rin nandun pa rin yung lansa. Ito ay Sarah, maglaki talaga yung tainga mo sa perfect talaga yung pagkagawa mo ng tilapia. Char, sana all. So yan, nagkikain ako sa kanila. Alam nyo ba na Ano, sumusunod pa yung alaga ko sa akin. Gusto pa siya yatang makipagchismis dito. So yun, nagtago na lang ako guys para hindi niya ako masundan. Gusto niya kasi ihatid daw ako sa taas. Pag hinatid niya ako sa taas, naku, mag-i-stay dito at magpaglaro dyan sa mga bata na alaga nitong ano, kasama ko, mga kaibigan ko. So sabi ko, wag na kayo sumama sa akin kasi uuwi na ako, kukunin ko lang yung isda ko, 'di ba? Nakikain pa. Hindi ko sinungaling talaga, huy. So yan guys, hindi na ako maka ano, handa ng pagkain sa bahay. Ang gagawin ko na lang pagdating ko is maglilinis na lang ako kasi kumain naman ako, 'di ba? Alam naman kumain pa ako sa bahay, lalo akong tumaba, 'di ba? Shout out.
Bye guys. Thank you for food. Your food.
See you. See you next vlog.
Vlogging.
Buksan mo nga, be. Akin na yung susi. Huwag mo na isarado. Be, alisin mo yung susi.
Dalhin mo nga yan.
Bye sa inyo.
Para pumasok ka bukas. Ay, mamaya.
Baka nandito yung
Bye, guys!
Bye guys.
Tatapon ako ng basura.
I'm gonna go home. Sana hindi ko makita yung alaga ko dyan na.
Hayaan mo siya. Hayaan mo siya.
Oo nga eh.
Sige na, tapon ko na.
Bye. See you tomorrow.
Ano naman ako na busog na busog, no, alay, busog na busog ko yung sa paper bag, hindi yan dala na pagkain, no. So thank you, bye mo.